Ilang tauhan ng isang ice plant sa Pasay ang nahirapang huminga matapos may tumagas na ammonia kaninang umaga. Para po sa detalye, humingi tayo ng update mula kay Gerard de la Peña. Gerard, ano na ang sitwasyon dyan sa ngayon? Napigilan na ba ang leak?
Ruth, bandang 9:40 ng umaga na maiulat ang pagtagas ng ammonia sa isang planta ng yelo sa Pasay at agad din naman nakahingi ng tulong ang pamunuan ng planta sa mga fire volunteers na nandun lang din sa lugar. Kwento ng plant operations manager ng planta, nagkaroon daw kasi ng problema sa gasket ng isa sa mga tubo nila. Hindi kaagad ito naremedyohan at hindi nakayanan ng personnel ng planta ang amoy, kaya humingi na sila ng tulong sa mga bombero para maisara ang valve at matigil ang pagdaloy ng ammonia. Tinatayang nasa 3 hanggang 5 litrong ammonia ang tumagas, kakaunti lang, kaya hindi ito delikado sa kalusugan ng mga makakalanghap nito. Isang personnel ng planta ang nagkaroon ng injury sa kanyang paa nang dahil sa pagtakbo papalabas ng planta. Apat naman ang naiulat na nahirapan sa paghinga pero agad naman nabigyan ng paunang lunas ang mga ito. High demand pa naman daw ngayon ng yelo dahil sa init ng panahon at hindi na rin daw nila napupunan ang lahat ng order. Mahina raw kasi ang tubig kaya kakaunti rin ang nagagawa nilang yelo. Pero hindi naman daw nila hindi raw sila maaaring makabalik agad sa operasyon hanggang hindi nasisigurong maayos na ang kanilang mga tubo. Sa ngayon, Ruth, ay iniimbestigahan pa rin kung ano yung naging sanhi ng pagtagas ng ammonia at sa ngayon ay maayos pa na rin naman ang kalagayan ng mga personnel sa planta ng yelo. Ruth.
Gerard, yung sinabi mo kasi kaninang umaga nangyari dyan. Ano pang sitwasyon ngayon? Nandiyan ka sa lugar, may naaamoy ka pa ba?
Sa ngayon, Ruth, wala na yung mga kawani ng Bureau of Fire Protection at kaninang mga bandang tanghali, pagpunta ko dito, may naamoy pa akong hindi magandang amoy. Pero sa ngayon ay wala na at ang huli nating natanggap na impormasyon ay naagapan na yung tumatagas na tubo. Ruth.
Maraming salamat, Gerald de la Peña. Matapos ang ilang buwan ng matinding init, posible nang ideklara sa susunod na buwan ang simula ng tag-ulan. Ayon po yan sa PAGASA, bagamat na-delay na nga ang tag-ulan dahil sa El Nino. Madalas kasing nagsisimula ito tuwing ikatlong linggo ng Mayo. Una na rin nagsabi ang PAGASA na asahan ang mas madalas na pag-ulan ngayong taon kumpara sa mga nakaraang rainy season dahil naman sa La Nina. Pero sa ngayon, dapat pa rin mag-ingat sa matinding init. Ngayong araw, posibleng pumalo sa 47 degrees Celsius ang heat index sa Aparri, Cagayan. 46 degrees naman sa Dagupan City, Tuguegarao City, Roxas City at Capiz at Guiuan, Eastern Samar. Pumalag ang grupong MANIBELA sa plano ng LTFRB na simulan na sa May 16 ang panghuhuli sa mga jeep na hindi bumuo o umanib sa mga kooperatiba. Para kay MANIBELA Chairman Mar Valbuena, labag sa kanilang karapatan sa due process ang gagawing panghuhuli sa Huwebes. Dagdag pa ni Valbuena, walang nangyayari sa pangako ng LTFRB na tutulong itong mabigyan sila ng alternatibong kabuhayan.
Talagang ginigipit kami at pinahihirapan yung aming mga kasamahan and tinatakot talaga na iisipin mo, i-apprehend kami ng wala pa talagang order and finality doon sa aming mga prangkisa.
Nauna nang inanunsyo ng LTFRB na ituturing ng kolorum ang mga non-consolidated na jeep simula May 1. Pero hindi muna sinimula ng panghuhuli, sa halip ay binigyan muna ng show cause order ang mga kolorum na jeep para makapagpaliwanag kung bakit hindi sila nakapag-consolidate. Good news naman sa mga motorista, magkakaroon ng malaking rollback sa presyo ng produktong petrolyo ngayong linggo. Simula po bukas ng umaga, mababawasan ng 2 piso kada litro ang presyo ng gasolina. 50 centavos naman ang rollback sa diesel at 85 sentimo naman sa kerosene. Nauna nang sinabi ng Department of Energy na dahil ito sa humuhupang tensyon sa Gaza at mataas na supply ng langis sa Amerika. Nakaporma na ang malaking puwersa ng China para harangan ang Scarborough Shoal para sa isasagawang civilian mission ng ilan nating kababayan simula bukas. Ayon sa monitoring ng maritime security expert na si Ray Powell, 4 na barko ng Chinese Coast Guard at 26 na maritime militia ships ang magsasagawa ng blockade ngayong Martes. Sabi ni Powell, tila ito na ang magiging pinakamalaking blockade na kanyang na-monitor sa Scarborough Shoal. Inaasahan namang nasa 100 bangka ang makikiisa sa ikalawang civilian mission ng Atin Ito Coalition na tatagal hanggang May 17. Layo nitong magdala ng mga supply sa mga mangingisdang Pinoy sa West Philippine Sea. Plano rin ng grupo na maglatag ng mga boya para markahan ang teritoryo ng Pilipinas. Naniniwala ang isang dating mahistrado na dapat permanente ng bantayan ang Escoda Shoal malapit sa Palawan para hindi ito mapagtayuan ng artificial island ng China. Ayon kay retired Associate Justice Antonio Carpio, dapat araw-arawin at gawing tuloy-tuloy ang pagpapatrol ng Philippine Coast Guard sa Escoda Shoal para mapigilan ang anumang Chinese vessels na makapagsimula ng reclamation. Una nang sinabi ng Coast Guard na tila ganyan na nga ang ginagawa ng China, nagsisimula ng reclamation sa lugar dahil sa mga nadiskubreng mga patay na corals na nakatambak sa Escoda Shoal. Mungkahi ni Carpio, dapat kasuhan na ulit ng Pilipinas sa International Tribunal ang China dahil sa pinsalang idinulot nito sa West Philippine Sea. Kung malingat pa raw kasi ang Pilipinas, hindi malayong magkaroon ulit ng bagong artificial island sa ating exclusive economic zone.
Dapat hintuin natin from the very start. Kasi pag tayo, yung nagtayo sila ng fisherman shelter, sabi nila, para sa fishermen lang ito. Kung gusto niyo, pwede rin kayo dito. Pero later on, naging military area and naval base na. Hindi na tayo makapunta doon. Sinira na nila yung lagoon, wala nang isda dyan. So useless na pumunta dyan.
Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Patay sa pamamaril ang isang lalaking kakandidato sana bilang konsehal sa Kawit, Cavite. Nahagip sa CCTV ang mga suspect na riding in tandem na huminto sa harap ng isang bahay sa Barangay Putol nitong Sabado. Bumaba ang isa sa mga suspect at nagpaputok ng baril at saka mabilis na tumakas. Tinamaan ang biktimang si Jose Luis Granados. Naisugod pa siya sa ospital pero binawian din ng buhay. Away politika ang isa sa mga tinitingnang anggulo sa pananambang dahil nagpahiwatig daw si Granados na tatakbo bilang konsehal sa 2025. Nag-alok na si Cavite 1st District Representative Jolo Revilla ng 500,000 pisong pabuya sa sinumang makapagtuturo sa mga suspect. Nagkasagutan naman sina Senator Jinggoy Estrada at ang dating PDEA agent na si Jonathan Morales sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado sa tinaguriang PDEA leaks. Para sa iba pang detalye, makakausap natin sa linya ng telepono si Camille Samonte. Camille, ano bang nangyari at nauwi sa sagutan niyan sa pagitan ni Senator Jinggoy at nitong si Morales?
Ruth, bahagyangan tumaas ang tensyon kanina sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa tinaguriang PDEA leaks. Matapos magkasagutan sina dating PDEA Intelligence Officer Jonathan Morales at Senator Jinggoy Estrada, nag-umpisa ang sagutan ng dalawa nang kwestiyonin ni Estrada ang kredibilidad ni Morales bilang testigo sa pagdinig dahil ilang beses na raw nakasuhan si Morales. Dito na bumuelta ang dating PDEA agent, sabay apela na wag daw siyang husgahan dahil hindi pa naman daw napapatunayan ang mga alegasyon sa kanya, di gaya ni Senator Jinggoy na convicted na. Dito na umawat si Committee Chair Senator Bato de la Rosa at pinagsabihan si Morales na nagsorry naman kalaunan. Narito ang ilang bahagi ng sagutan kanina ni na Senator Estrada at Morales.
Is it true that you planted evidence?
Hindi naman po sa maganda yung sinasabi ni ano no ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para namang ako talagang hinuhusgahan, eh ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No, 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 please.
Ay wag naman po ganun ako.
Alam mo, Mr.
Senator Jinggoy, Senator Jinggoy, please, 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 please.
Morales, huwag mong pakikialaman yung kaso ko. Problema ko yon. Yung kaso mo ang ayusin mo.
Sa ngayon, Ruth, katatapos nga lang nitong pagdinig ng Senado pero hindi pa rin nakadalo si dating Executive Secretary Pacito Ochoa na idinawit ni Morales at humarang daw sa gagawin sanang drug surveillance operation sa Makati noong 2012. Base sa pinadala niyang medical certificate sa Senado, nagpositibo siya sa COVID-19 kaya hindi raw nakapunta sa hearing. Dahil dito, ipasasubpoena na siya ni Senator Bato. Bibigyan daw muna siya ng isang linggong pahinga ni Senator Bato bago dumalo sa hearing.
Yes, Your Honor.
Pero kapag hindi pa siya sumipot, ay iisyuhan na raw siya ng arrest order ng Senador.
Lahat po nung ongoing.
Ruth?
Maraming salamat, Camille Samonte. Di sang-ayon ang ilang grupo sa pagbuo ni Pangulong Bongbong Marcos ng Committee on Human Rights. Kabilang sa mga tungkulin ng komite na binuo ng Administrative Order No. 22, ang fact-finding and investigation tungkol sa mga paglabag sa karapatang pantao ng iba't ibang law enforcement agencies gaya ng PNP. Bagamat hakbang daw ito sa tamang direksyon, iginiit ng Amnesty International na hindi naman daw ito kailangan dahil wala raw itong direktang impact sa mga human rights case sa bansa. Ayon naman sa grupong Human Rights Watch, maganda ang layunin ng komite pero tanong nila, bakit walang partisipasyon ng United Nations o Commission on Human Rights? Nangangamba rin ng Human Rights Watch na baka magamit ang komite sa propaganda. Sa gitna ng matinding init, mawawala ng kuryente ang ilang bahagi ng Metro Manila ngayong linggo. Magsisimula ito sa Caloocan at Navotas, kung saan mawawala ng kuryente ang ilang barangay simula bukas ng alas 10 ng gabi at maulit pagsapit ng alas 2 at alas 3 ng madaling araw. Paliwanag ng Meralco dahil ito sa kanilang maintenance activities sa mga naturang lugar. Bukod sa kuryente, mawawalan din po naman ng tubig ang ilang bahagi ng Metro Manila simula mamayang gabi. Magpapatupad ng water service interruption ang Maynila at mamayang 10 p.m. sa Barangay Pag-ibig sa Nayon sa Quezon City. Tatagal ito hanggang alas 6 ng umaga bukas. Ganitong oras din mawawala ng tubig sa iba pang barangay sa Quezon City sa mga darating na araw. Mawawalan din ng tubig ang ilan pang lugar sa Quezon City sa weekend tulad sa Sangandaan at Talipapa. Alas 10 naman ng gabi rin bukas magsisimula ang service interruption sa Almanza 1 sa Las Piñas at BF Home sa Parañaque. Babalik ang supply ng tubig alas 4 ng madaling araw sa Miyerkules. Kampiyon muli sa PVL All-Filipino Conference ang Creamline Cool Smashers matapos silang pataubin ang Choco Mucho Flying Titans sa Game 2 ng Finals. Isang set na lang sana ang kailangang ipanalo ng Titans pero na-extend sa 5th set ang laban kahapon. Itinanghal na Finals MVP si Jema Galanza matapos makapagtala ng 20 points. Ito na ang ikatlong sunod na All-Filipino title ng Creamline at ikawalo sa kasaysayan ng franchise.
Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. News 5 exclusive, Mother's Day celebration ng isang pamilya sa Maynila, nauwi sa trahedya. Lalaking nag-amok, aksidenteng napatay ang kanyang bayaw. Bahay ng isang konsehal sa Naic Cavite, sinalakay ng pulis at CIDG. Iba't ibang armas at mga granada na recover. At taping ng upcoming series ni Miles Ocampo na Padjak Princess, umarangkada na. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.